Excited kayo sa mga nangyayari at nag-aabang kayo. Gaya ninyo, excited din po kami. Para sa karamihan, isa tong malaking kompetisyon. Pero para sa programa gaya ng Eat Bulaga, na 44 years na po na nagpapasaya, hindi po ito kompetisyon, pero ito po ay aming inspirasyon.
Yes.
Tama si Paolo. Kaya ngayon tanghali, maaga pa lang. Ah, teka muna. Bago tayo magsimula. I love you too.
Wow!
Pasensya na kayo.
Sabi ko naman sa'yo, huwag kang kakain bago magkumanta.
<laughs> Ayaw pa nangunguya.
Hindi mo nginunguya eh.
Pero mahal ko po kayo. Mahal po namin kayo ni Paolo. May sakit o wala, show must go on.
Yes.
Yes!
And before that, total, nabanggit na ni Paolo kanina ang pagbibigay pugay. Lalabis-labisin na namin. To Tito Sen, Vic, and Joey, and their Dabarkads, congratulations sa inyo.
Yes! Congrats po.
Masaya, masaya kami. Masaya kami, may bago na kayong tahanan. Masaya kami kasi marami ng pagpipilian ng tao. At least, ang noontime show ngayon, para ng buffet.
Wow!
Marami ka ng choices.
Tama.
So kaya, taos puso, sampu ng aming mga kasama, staff, production, the management, Tape Incorporated, we warmly welcome and congratulate Tito Vic and Joey. Congratulations po sa inyo.
Congratulations po.
Ngayon naman, kami dito, sila Paolo at sampu ng aming mga kasama, sa mga viewers natin, in our own little way, in a different manner, we will try to make your afternoon full of joy and hope.
Yes!
Dahil ang gusto namin, araw-araw sa tanghalian, kasama nyo kami, ang Eat Bulaga, tulong at saya ang handog namin sa inyo.
Pero katulad ng sinabi mo, Yorme, I'll take this opportunity. I-welcome ko na rin ang isa pa na nagbibigay saya. Mas nauna to sa amin pagdating sa mga hosting, di ba? Pero ngayon, kapitbahay na natin sila.
Oh yeah, oh yeah.
Kapitbahay na natin. Sa It's Showtime.
Yes.
Ha?
Ayun.
Congratulations.
Welcome, welcome. Dahil ngayon, kapitbahay na namin kayo. Masaya kami na matatawag na namin kayong kapuso.
Oo.
Kaya kung ano ka man, parte ka man ng madlang people, kung Dabarkads ka man, kung kapuso ka man, maraming maraming salamat. Kumbaga masaya kami na nandito kayo.
Ang importante, tuloy-tuloy lang po ang pagbibigay natin ng saya dahil ang importante naman ay yung mga viewers natin.
Yun.
So, welcome to your new home, It's Showtime.
Yeah. Kaya talagang totoo pala. Buffet na.
Buffet talaga.
O GTV, O TV5, o, di ba?
Buffet. Yes. Mismo.
EVJ, Eat Bulaga, bagong Eat Bulaga, Showtime. Talagang, nako, ang magbebenepisyo rito kayo mga viewers at usapang benepisyo. Usapang benepisyo. O, ito na. Nako, magsasaya tayo.